School project noon sa kolehiyo ni Mara ang mochi o isang Japanese dessert na gawa mula sa heirloom rice o native na bigas mula Cordillera.
Simula pagkabata pa po kasi is na mahilig na po ako magluto-luto. So, yun, yung sa hilig kong yun po is yun na po yung naging way para mag-business. Lalo na po nung pandemic.
Ngayon napalago pa niya ang negosyo nito matapos manalo sa Young Farmer's Challenge ng Department of Agriculture. Isa rin sa mga sumali at nanalo dito si Artemio. Gamit ang napanalunang walumpung libong piso, plano niyang palaguin ang negosyong Langka Jam.
Gagamitin ko for my business. Uh, madami kasing pagkakagastusan kasi even though uh, I'm into uh, I'm into jam business noon pa, eh wala pa akong masyadong na-establish, kaya most of, most yung mostly ng mga pera na gagamitin ko is uh, yung mostly na yung pera is gagamitin ko for uh, equipments, pangbili ng equipments, raw materials, and uh, many other things para sa aking business.
Dalawa lamang sila sa mga natulungan ng taunang patimpalak na Young Farmer's Challenge ng Department of Agriculture, Cordillera.
Kasi nga yung rationale nito ay uh, yung mga ating farmers are, the average age of our farmers are is already, uh, through a study, is fifty-eight years old. So ayan, para at least mahikayat din yung mga youth kasi sila naman yung <laughs> mga susunod. Uh, eto na po yung program na naisip ng national government.
Ngayong taon, muling bubuksan ang patimpalak para sa mga kabataan na nais ibahagi ang kanilang ideyang negosyo sa agrikultura. Maaaring sumali rito ang may edad labing walo hanggang tatlumpu, mayroong agricultural business canvas, mayroong business registration at return of investment at walang kamag-anak o empleyado ng Department of Agriculture. Maaari ring sumali ang mga dating awardee ng Young Farmers Challenge na patuloy pa ring nagnenegosyo.
And of course, yung proof of residency nila sa barangay where they are living. And of course, yung valid I D. And uh, may additional requirements kung sa production sila. Kung sa production naman, kailangan magbigay sila ng proof na merong space kung saan sila mag-garden, uh, ganun, or mag-produce ng mga crops.
Mm.
And then pag-engage naman sila sa processing, kailangan may proof na meron silang pagkukuhanan ng raw materials na ipaprocess nila.
Mm. Ang mga kalahok ay sasalang sa samot-saring evaluation ng ahensya at ang mga mananalo ay magiging kinatawan ng Cordillera para sa National Young Farmers Challenge. Tatanggap ang ahensya ng mga aplikasyon hanggang sa katapusan ng Agosto ngayong taon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.